Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ayan, tinanghali po ang inyong Lola Relly, Nanay Relly, o kung ano pa man ang tawag niyo sa akin. Pumunta po ako sa aking tanim na malunggay kasi kumuha po ako ng isang sanga doon. Ayan. Maglalaga po tayo ng malunggay ngayong umaga para po ating pangkape o pang tsaa. Ayan lang, mga kaibigan. Sariwa po na dahon ang gagamitin natin ngayon kasi naubos na po yung aking ginawang powder tea na malunggay. Kaya sariwa po ang ating iinumin ngayong umaga. Iba po talaga ang pakiramdam pag wala pong iniinom na malunggay, parang nakakapanghina. Kahapon po sinubukan kong hindi uminom ng nilagang malunggay at para pong kulang yung energy ng aking katawan. Kaya ayan, maganda po talaga yan ang malunggay. Sa isang araw po ay umiinom ako ng tatlong beses, isa sa umaga, tanghali at bago matulog sa gabi. Kasi ito po yung aking pangpatulog. Maganda pong pang-ayos ng tulog itong nilagang malunggay, mga kaibigan. Kaya kung kayo po ay may malunggay dyan sa inyong mga bakuran, maglaga po kayo. Kasi kumpleto po ito ng ano, yung mga hindi maka-afford ng pambiling ano, gatas na mamahalin, gaya po ng mga nakikita natin sa social media. Alam niyo po, ito pong ating nilagang malunggay ay mas malakas po ang ano nito, ang bitamina sa buto. Ang malunggay po ay napakaraming benepisyo. Ito po ay pwede sa mga diabetic, pwede sa may cancer, pwede sa mga mahina ang immune system, pwede po sa hindi makatulog, pwede po sa mga, ano tawag dito, may sugat. Alam niyo po itong malunggay na nilaga, di ba? Kapag may sugat ka, yung mga ilalim ng sugat mo ay hindi mo tiyak na okay na kasi yung dahon ng malunggay kapag tinadtad mo tapos ipiga mo doon sa sugat sa labas, eh maganda po yun. Ngayon kung gusto mo pang talagang pati ilalim ay umayos, inuman niyo po ng malunggay. Parang ano po ito eh, antibiotic. Dito po sa amin ay talagang malunggay lang ang kailangan ng tao. At siyempre po, ang malunggay ay gulay po yan. Kaya pwede po yan sa munggo, pwede pong i-scramble sa ano, itlog o ibati sa itlog. Tapos iprito. Yan, scramble egg with malunggay.
Marami pong paggagamitan ang malunggay, mga kaibigan. Pwedeng malunggay tea. Yung iba naman, kapag ginawa na nilang ano, powder, bumibili ng mga empty na capsule sa drugstore, tapos doon nila nilalagay ang powder malunggay, tapos iniinom nila. Pero para sa akin, hindi na kailangan maglagay sa capsule kasi mas maganda po talaga yung nilagang malunggay. Tapos nararamdaman mo yung init na humahagod sa lalamunan hanggang papuntang bituka. Ibang-iba po talaga ang nilagang malunggay kaysa doon sa capsule. Yan po ang ating malunggay. Luto na po yan at pwede na po tayong kumuha ng ating iinumin. Pag bagong pitas po ng malunggay, masarap po yung lasa ng kanyang sabaw. Yan, mga kaibigan, pakuluin pa natin ng konti para mas makakuha po tayo ng mas maraming katas. Depende po yan sa inyo kung gaano kadami yung malunggay nyo at kung gaano kadaming katas, ay tubig. Ako po yung ganito kadami, nilalagyan ko po yan ng tatlong basong tubig. Yan. Patayin na po natin ang apoy. Tapos, isasalin ko na po dito sa aking mug ang nilagang malunggay. Kapag may malunggay kayo, mga kaibigan, sa inyong bakuran, para kayo may drugstore. Yan po ang kulay ng ating malunggay, ang kanyang sabaw. Kulay dilaw po. Tapos, tatakpan na natin yung ating malunggay para mamaya naman ulit. Ayan, mga kaibigan, hanggang dito na lang po ang ating video sa ating malunggay. Isa pong magandang, magandang umaga po sa inyong lahat, mga kaibigan. Kain po muna tayo ng agahan, mga kaibigan. God bless us all po.